Duterte! Duterte! Mga mahal kong kababayan, atin pong salubungin ang palakpakan!
Duterte! Duterte!
Mabuhay ang ating susunod na Pangulo, Vice President Inday Sara Duterte! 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 Itaas ang flag! Iwagayway! Ito ay pagtitipon para sa pagkakaisa para kay Tatay Digong Duterte! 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 Mahina! Duterte! Duterte! Tandaan niyo ang pagkakataon na ito na kung saan tayo ay nandirito sa bulwagan para magkaisa, para kay Tatay Digong! Gusto kong marinig sa kabila, sa kaliwa, sasabihin nyo, "Bring him home!" At sa kanan, sasabihin nyo, "Alive!" Bring him home! Alive! Bring him home! Alive! Bring him home! Alive! Bring him home! Alive!
Hindi na po tayo mananahimik, lalong-lalo na tayong mga OFW dito sa Japan. Kagaya ng sinabi ko, tayo ang bumubuhay sa ekonomiya ng Pilipinas. Totoong tinatawag tayong mga bagong bayani ng Pilipinas. Subalit, kinukurakot naman nila ang ating pondo at ginagamit nila sa paninira kay Tatay Digong. Kaya ang aking hiling, para maipagpatuloy natin ito, umupo tayong lahat.
Ayan. Upo muna tayo. Maririnig din natin mamaya si Vice President Inday Sara Duterte. Pero bago muna ang lahat, ipagpapatuloy ni Attorney Vic Rodriguez ang kanyang naudlot na mga salita kanina. Attorney Vic.
Maraming salamat ho ulit. Magandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong napakainit na pagtanggap. At alam ko ho na ang gabing ito ay matagal nang na-schedule. Ito ay para kay Tatay Digong. At alam ko rin lahat na kayo ay interesado sa nagaganap sa loob ng ating bansa. Call it poetic justice. Call it divine intervention. Call it karma. Pinagbabayad na ho ng tadhana ang kurakot ni Bongbong Marcos. Ang lahat ng pong ito ay matagal nang inihayag ni Pangulong Duterte. Kanya sa sinalbahe at paulit-ulit kong sinabi, inihandog ng sarili niyang gobyerno sa kamay na naglalaway na banyaga dyan sa ICC. Huwag po tayong pumayag. Maraming salamat. Kayo ho ang naging sandigan namin sa loob ng Pilipinas. Kanya kayong lahat, mga OFW at Filipino migrants, maraming, maraming, maraming salamat po. Hindi ko na po papakahabaan. Salamat din po sa naging malaking bahaging kontribusyon ninyo sa ekonomiya ng Pilipinas. Ngayong taon pa lamang, hindi pa nagsasara ang taon, nakaka $33 billion remittance na po ang mga OFW. Kaya meron po kayong karapatang magsalita, mag-ingay at magprotesta dahil ninanakaw lamang ang inyong mga pera ng tiwaling sa ilalim ng Marcos Jr. Administration.
Muli ho, ako'y naririto. I stand with you. I stand with the Vice President. I stand with Tatay Digong. Isang bagay lamang ho bago ko ho ipasa ang mikropono. Alam kong mainit na mainit pinag-uusapan yung korupsyon sa Pilipinas. Ang Marcos Jr. Administration, sineset up na naman ang Duterte family at si Vice President Inday Sara Duterte. Pansinin po ninyo ito. Yung ang nagtatag ng ICI ay si Bongbong Marcos Jr. Ang nag-appoint sa mga miyembro ng ICI ay si Bongbong Marcos Jr. At malaking bahagi ng miyembro ng ICI ay ma-identify natin sa pamunuan ni Noynoy Aquino. Ibig sabihin, meron po silang sinandwich, meron po silang tinalunan, naglagay po sila ng tulay sa tulay ng pagitan ng Marcos Administration at Aquino Administration. Meron pong naiwan sa gitna. Ano yon? Duterte Administration. Nakadesign na po ito na maghuhugas kamay sila at iipitin at ang may kasalanan na naman ang Duterte. Kaya wag po tayong papabudol, maging mas mapagmasid po tayo at kinakailangan po namin ang patuloy ninyong tulong at pag-iingay. Maraming maraming salamat po. Ako po'y kasama ninyo, kaisa ninyo. Mabuhay ang Pilipino at mabuhay ang Pilipinas. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat, Attorney Vic Rodriguez, ang former Executive Secretary. Samantala, ang magbibigay naman ng susunod na mensahe ngayon, ang dating House Speaker, Lord Alan Velasco.
Maraming maraming salamat po. Alam ko po karamihan sa inyo, hindi pa po ako kilala. Medyo kinakabahan ako ng konti. Mainly because during the time ng mga nakaraang elections, ako lang po yung nag-host dati po para kila Ma'am Inday. But now, kanina po, sinabi po sa akin ni Ma'am Inday, "Lord, magsasalita ka ngayong gabi." Sabi ko, "Yes, ma'am." Yan. So nandito po ako sa una sa lahat. Ako po yung nagpapasalamat sa inyo lahat sa napakainit at napaka-overwhelming na pagtanggap po dito po sa amin sa inyo sa harapan. So sa inyo po lahat, sa Filipino community, maraming maraming salamat po sa inyo. Wow. So sabi ko nga po eh, itong gabing ito po ay para sa ating minamahal na former President PRRD.
Alam niyo po, nung nakaraang linggo, mga 2 weeks ago, nakasama ko po si Ma'am Inday. Nagpunta po kami sa Netherlands. And I was so surprised to see yung dami po ng Filipino communities going to Netherlands. Kahit po ang nakikita lang po sa Netherlands, isang wall lang po. Hindi po nila nakikita si PRRD, but naandun po sila, nagsama-sama. I think it's the presence, it's the love para po sa ginawa ng ating former President PRRD. So ang pagpunta po nila sa Netherlands, ang pagpunta niyo po ngayong, yes, ang pagpunta niyo po ngayong gabing ito, this is already a silent protest. A protest na pinapakita po nating lahat na bakit niyo po ginawa ang isang former president, to my opinion, was unceremoniously, illegally taken out of the country. Alam niyo po, tayo pong Pilipino, naniniwala po tayo sa mga traits of love of country, love of family. Pag meron pong isang Filipino, isang miyembro ng Filipino community na convict po sa ibang bansa, ano pong ginagawa po natin? We file a petition to bring them home. Ano po ang nangyari sa ating minamahal na FPRRD? Wala pa pong proseso, tinanggal na po natin sa bansa, binato po natin sa ibang bansa. Very unceremonial, very illegal. So ang inyong lingkod, ako po'y nakikiisa po sa inyo lahat. Nakikiisa ako ngayong gabi. Let us make this into a prayer, not just for tonight. Let's make it a prayer every day. Pagdasal po natin na sana po ang ating minamahal na Pangulo, President Rodrigo Roa Duterte, ay maibalik na po natin sa Pilipinas. Kung hindi man maibalik sa Pilipinas, ay mai-release man laang po. 80 plus years old. No process, kinulong, dinitain lang po ang ating former President PRRD. Alam ko po lahat sa atin rito, because of what's happening in our country, miss na miss na po natin ang mga ginawa niya para sa ating bansa. Tama po ba? Tama po ba? Alam niyo po, naalala ko po, kakapanalo pa lang ni PRRD. Alam niyo po yung napakamainit na issue ng time na yon? Tanimbala. Tanimbala! Naalala niyo po yan? Bakit alala po natin yan? Because almost always, ang mga kababayan natin na nagtatrabaho abroad, ang palagi pong ginagawa nilang biktima niyan. Hindi po maresolba pagkaupo po ni former President PRRD. One week, tapos kagad ang tanimbala. Tama po ba?
Pangalawa, naalala niyo po, takot na takot po tayong maglakad sa kalye sa gabi. Ngayon, takot na ulit tayo maglakad sa kalye sa gabi sa ating bayan. But, PRRD, PRRD, binigyan po tayo ng pagkakataon na tayo po ay makaramdam ng kapayapaan. And it is time's up. Ang dami ko pang sasabihin. Ma'am, last 2 minutes. Sorry. Last 2 minutes. Time's up. Last 2 minutes. But, wow. Ang gwapo po ang ating Senator Robin Padilla. Palakpakan naman po. Ang gwapo po ang ating mga kasamahan rito sa harap. Ako po, okay lang. Yan. Pero po sa inyo lahat, maraming maraming salamat.